Welcome to Henry Ka Engie TV. Po, kakain ulit tayo. Tapos ito ay langgunisa. Langgunisa. Batutay. Batutay na langgunisa. Sa buro. Sarap. Sarap. Tapos siyempre, ito yung pangmalakasan. Eh. Sa ampalaya. Masarap po ito. Fresh na fresh. Sa buro. Kain ba kayo?
Nilang naglalag ka po.
Kumakain ba kayo yan? Buro? Talbos ng ampalaya. Kumakain ka ng hilaw na ganyan.
Nagpo-food trip si Kuya Andy.
Sarap.
Food trip.
Baka mabal siya. Oo, baka mabal. Ayan, baka mabal siya. Baka mabal, ha.
Kanina po, ano po, napanood po kita. Kumakain po nito.
Sarap.
Panood. Food trip tayo.
May na signal eh.
Nakakain.
May na signal, kaya nandiyan, nakaleba ko. May na signal. Kayo, kumain na kayo?
Mangga yung Apa.
Apa.
Ano ulam nyo? Ah, sa akin, nagmakdo lang kami. Ako lechong manok.
Kagabi.
Sarap.
Sana all.
Ako nga, wala pa akong kinain.
Ang init.
Ako nga, di ako nakakain kagabi eh.
Si Chloe kasi nangahabol eh.
Ako, di ako nakakain kagabi kasi maaga akong matulog.
Ano, inihila ni Kobe. Ay, Kobe talaga. Di ba Kuya Engie, ano, trabaho ka dun sa ano, RJ Express.
Ten, ten, ten. Pabuya. Ten, ten, ten.
May RJ Express na pong bago eh.
Baka mabal kayo na. Oh, meron na. Oh.
Ang bango naman po ng ulam niya.
Matumba naman kayo dyan sa
Buro.
Sarap.
Sarap ulam.
May...
Hindi mo pa naman na kakain.
Sarap hanap.
Buhay.
Ah, oo, kakain ka ng gulay.
Mapait po ba yan?
Sarap hanap buhay. Abe, gulay yan.
Uy, tarpol kasi ah.
Kakain ka dapat. Si ano yun?
Ba't niyo po kinakain?
Si
Hilaw pa po.
Oo, yan ang masarap. Hilaw na gulay. Para yung vitamins, andyan. Sarap. Oh.
Kinakain pala yan.
Yan yung vitamins ng gulay na paghilaw.
Tarpol kasi napakabastos mo. Pag natumba yung...
Hoy, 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 sino nagang?
Si Carpol po!
Ay, bububugin kita. Hoy, masama yan, hoy. Huwag ka naloloko ng bata, babae.
Ang bastos mo.
Kumain na.
Bully po talaga yun eh.
Sayang, sabi mo.
Bully po talaga yun sa school.
Hindi nga ako nakakain kagabi kasi maaga
Makukulong ka.
Sana all di nakakain.
ako natulog eh. Maaga ako nakatulog eh.
Ikaw. Huwag ka malikot. Kumakain ako.
Oh!
Ay!
Ay!
Sabi ko nga ba eh.
Oh my God!
Si Kobe naman kasi.
Kaya si Kobe. Chloe Kaya si Kobe.
Nagalit na si...
Oh, huwag kayo maglaro. Mabubal yung cellphone ko.
Siya po! Ano ko vlog pala siya?
Pagalitan.
Nagbibideo.
<laughs>
Kumain.
Nagla-live yan. Huwag kayo maingay dyan.
Kaya nga.
Huwag niyo gagala.
Kakain kayo ng gulay para ano, hilaw ang kakain ng gulay. Oh, kami, ampalaya. Oh.
Naglala.
Wow!
Ano nakakatawa dun?
Nga.
Sarap po ng ulam
Talbos ng ampalaya.
Eh, kumikita yon, di ba?
niya.
Sarap. Kumakain kayong buro, ano? Buro.
Apa.
Opo.
Opo. Apa.
Buro, maya.
Apa. Ako din po.
Tsaka bagoong, pinapagpapak ko. May bagoong kami sa bahay, di ko Kami, ubos na yung bagong.
Ako din po. Pag gano'n kumakain ng mangga.
Sakit!
Bakit?
Ano ba? Sino ba nangangagat? Pag nibugbog ka ni Ninong.
Oy, kumakain ka bang buro? Hindi ka kumakain buro? Bakit? Eh, kasarap na yan eh.
Masarap po yan.
Ha?
<laughs> Siwan ko siya.
Masarap.
Sarap.
Tutulo na laway di siya din.
Oo, ay buro kasi, buro.
Tumutulo na laway ko.
Burong Kapampangan, mga masarap yun, puti, no?
Nag-Jollibee.
Sarap.
May mangga yun.
Ay, ba't ba? Kami nung ano, birthday ng tita ko, ano.
Ang Robinson kami.
March 1, ano.
March 1. Asan kayo?
March, nasa Arayat po, Mapalad.
Mapalad. Oo. Sino may birthday?
Tita ko po.
Ah.
Mapalad. Layan ko.
Nagsamji kami, Samji Tagalog.
Pumunta kayo sa Mapalad.
Saan lugar kayo nagsanggi?
Mapalad.
Saan?
Wala atang flag si Remon eh.
Wala nga.
Saan kayo nagsanggi? Nagsanggi?
Doon po sa amin.
Mapalad.
Apo.
Pumunta kayo sa Mapalad. Dito na lang kayo pumunta sa Mapalad.
Papasok ba sa kanto sa inyo?
Po.
Papasok sa kanto?
Opo.
May tapat ng barangay.
Opo. Tapos po may dire-diretso po, tapos may paliko pa po. Liliko.
Nakita ko si Carl eh.
Puro liko yun eh.
Publiko.
Kita ko si Carl.
Init ah. Tayo lang ba nganim?
Sa may tapat ng barangay.
Uy, kasi naman si
Bango naman ang langgonisa. Tosino.
Hindi yan tosino.
Langgonisa.
Longganisa yan.
Yan.
Batutay.
Longganisa yan.
Sarap oh.
Longganisa yan. Ay, kamatis.
Mamaya, tanghalian ko yan.
Sarap. Ay, bibirti ang kamatis.
Sa teacher naman yan.
Ako man.
Ako din.
Pinapansaw ko. Ginagawa kong manggay kamatis, eh, kukuha akong kutsilyo, tapos pag may nakita akong kamatis.
Okay, kami mo, paano na, mabuhay ng cellphone. Yan. Sarap.
Ang init. Yan nga pa may panik.
Huwag kayong maglilikot mo. Para hindi kayo mainitan, papawisan kayo.
Si John nagbabasa.
Huwag kayong maglilikot. Di ba mamaya, doon kayo sa forest, magkwentuhan lang kayo ron.
Hoy! Huwag ka naglalaro dyan!
Magkwentuhan lang kayo sa forest, huwag kayong tatakbo kasi para hindi kayo mapawisan.
Eh, bawal daw po kami maglaro sa forest eh.
Doon nga kayo, pumunta yung teacher nyo sa forest.
Kasi po,
Doon kayo.
ano po gagawin sa pare?
Doon kayo magkaklase.
Eh, syempre, mag-aaral. Ay,
Di ba maglalaro pa tayo?
oo.
Natatawa nga ako kahapon, di ba?
Yung umaga-umaga yung bangka.
Ako una na. Oo, ayun yung una, tapos Saan ba Kuya Engie?
<laughs> Huwag ka na maingay, nagbablog si Ninong.
Gana! Dito lang dito. Te.
Doon din kayo?
Paano nga yung ano, yung nagdasal ako? Paano?
Paano?
Kobe, doon tayo mag-aaral.
Te? Yung nagdasal ako kahapon.
Kahapon yung ate mo natin sa ano ba, di ba?
Pa.
Sa forest.
Yung ate mo kahapon sa salita ron sa may ano.
Opo, yung good morning Lord po.
Magaling na ate mo. Kaya mo ba yun?
Di po.
Kaya mo yun, mag-aaral mo.
<laughs> Nahihiya po ako eh.
Huwag nahihiya ka, gaya mo, huwag ka nahihiya.
Kaya ko yun.
Pagka tungkol sa pag-aaral, huwag kayo nahihiya.
Nababaliw yata yung grade 5 na si Enrico.
Ay, nako, gusto ko na magklase. Ayoko na maglaro.
Pagkatapos ng grade 3.
Wala naman tayong klase.
Ano?
Chloe, pagkatapos ng grade 3, grade 2 naman.
Ay, joke lang. Oo, tas grade 1, tas kinder. Ang hirap nun.
Babalik, babalik, babalik.
Opo.
Siya, tingnan ko lang.
Ah, grade 2 naman pala magsasalita.
Yung mag-aano.
Pagka po, ano, grade 3, yung grade 3 na po magsasalita sa stage.
Babalik lang.
Mahihiya kayo.
Hala.
Ano, nahiya ako.
Sana ako mapili.
Nahihiya kayo.
Sana ako din. Ako, ate, panatang makabayan kayo.
Sana ako din.
Sino kaya sa ano?
Ako sa...
Bilang Pilipino.
Ako!
Ako. Ah, si Chloe.
Wow!
Ikaw sa
Ako na lang sa Good Morning Lord.
Sige.
Kapag tungkol sa pag-aaral, huwag kayo nahihiya.
Ako sa panatang makabayan, ikaw sa ano? Ano yan? Ah,
Ay, Pilipino.
Ako'y Pilipino.
No, pwede.
ako ay Pilipino. Boka tapat na nanunumpa.
May melody.
Papasok ako mamaya.
May Kuromi.
Pas 5.
Palit tayo.
Kuromi lang.
Palit tayo.
Ganda yung Kuromi.
Ayoko, mas maganda tong may melody, oh.
Half day.
Pangit.
Baka yung ate ko dun.
Sarap, oh.
Ako si Kuromi. You all
Kala ko iinumin.
Mukhang mapapaulit pa po kayo, ah.
broke.
Mamaya.
Mukhang magpapaulit pa yan.
Sarap kumain.
Ba't wala po kayong tubig?
Ito, ano, kasandal.
Baka